Isang mainit at bonggang pagbati ang bumuhos para kay Binsoy matapos ang kanyang pagkaka-evict mula sa bahay ni Kuya. Kahit hindi man siya nagtagal sa loob ng bahay, walang duda na minahal siya ng sambayanang Pilipino, lalo na ng kanyang mga kababayan mula sa South Cotabato. Ipinakita ng mga fans at supporters ni Binsoy ang kanilang pagmamahal sa kanya sa isang kakaibang paraan. Isang pa-welcome treat ang bumuhos para sa kanya. Iba't ibang brands, restaurants at mga local businesses ang nagbigay ng kanilang suporta sa pamamagitan ng mga regalo at sorpresa para kay Binsoy. Maraming mga masasarap na pagkain, bagong sapatos at mga branded apparel ang ipinadala sa kanya bilang patunay ng walang kapantay na pagmamahal ng kanyang mga tagahanga. Ang lahat ng ito ay nagsimula matapos ang emotional na eviction ni Binsoy sa bahay ni Kuya noong nakaraang linggo. Marami ang nalungkot, ngunit mas maraming nagpakita ng suporta sa kanya pagkatapos ng kanyang pagkakaalis. Sa social media, bumuhos ang mga mensahe ng pagmamahal mula sa mga netizens na nagsasabing kahit hindi siya ang big winner, siya ang panalo sa puso ng marami. Ang mga tagahanga ni Binsoy na karamihan ay mula sa South Cotabato ay nagsagawa ng iba't ibang mga pakulo para ipakita ang kanilang suporta. Nariyan ang mga fan-made videos, digital posters, at mga trends sa social media na nagdala kay Binsoy sa trending topics ng Twitter at Facebook. Grabe ang suporta, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa mga Pinoy sa ibang bansa. Ayon sa mga sources, isa sa mga highlight ng Pa-Welcome Treat ay ang isang grand feast na inihanda para kay Binsoy ng mga local na restaurants sa kanyang hometown. Kasama na dito ang iba't ibang klase ng Pinoy comfort food, mga pagkain na paborito ni Binsoy noong bata pa siya. Hindi lang pagkain ang binigay ng sorpresa kay Binsoy. May mga kilalang brands na nagpadala ng kanilang mga produkto para sa kanya. Kabilang na ang mga signature shoes at apparel na bagay na bagay sa kanyang athletic lifestyle. Mismong mga may-ari ng ilang clothing lines ang nag-post ng kanilang support sa kanya sa social media. At binanggit pa nila na ang kanyang fighting spirit at determination ang dahilan kung bakit siya naging inspirasyon sa kanila. Bukod pa rito, mga organizers ng local events ay nagpaplano rin ng mga espesyal na appearances para kay Binsoy sa mga susunod na buwan. Nais nilang maipakita ang kanilang pasasalamat sa kanyang dedikasyon at sa pagmamahal niya sa kanyang komunidad.
Kahit pa natapos na ang kanyang journey sa bahay ni Kuya, mukhang malayo pa ang mararating ni Binsoy. Marami ang nagsasabi na dahil sa kanyang likas na kabaitan at pagkakaroon ng koneksyon sa mga tao, hindi malabong makabalik siya sa mundo ng entertainment o masungkit pa ang mas malalaking proyekto sa showbiz. May mga haka-haka rin na baka may mga brand endorsements na paparating para sa kanya. Tunay ngang inspirasyon si Binsoy, hindi lamang sa kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin sa mga kabataang nagnanais na mangarap at lumaban para sa kanilang mga pangarap. Pinatunayan niya na kahit gaano man kahirap ang laban, kung may suporta ka ng mga mahal mo sa buhay at ng iyong mga kababayan, hindi ka nag-iisa. Sa isang pahayag ni Binsoy, pagkatapos ng kanyang eviction, sinabi niya na lubos siyang nagpapasalamat sa lahat ng sumuporta sa kanya mula umpisa hanggang dulo. Ayon sa kanya, hindi ko po inaasahan ang ganitong kalaking suporta mula sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Patuloy ko pong dadalhin ang mga aral na natutunan ko sa loob ng bahay at ipagmamalaki ko po ang pagiging isang South Cotabateño. Ang kwento ni Binsoy ay kwento ng bawat Pilipino, ang diwa ng pakikipaglaban, ng pagiging resilient at ng pagkakaroon ng puso para sa kapwa. Kahit hindi siya ang nanalo sa bahay ni Kuya, siya ang panalo sa puso ng sambayanang Pilipino. Kaya't sa lahat ng sumusuporta kay Binsoy, isang malaking congratulations sa inyo. Ipagpatuloy natin ang pagmamahal at suporta para sa kanya sa mga susunod na yugto ng kanyang buhay. Binsoy, laban lang! Nandito kami para sa iyo. Kung gusto niyong patuloy na sumubaybay sa mga kwento ni Binsoy at iba pang showbiz news, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!